Ang pinakapangunahing kahulugan ng panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Ang panalangin ay hindi pagninilay-nilay o pagmumuni-muni lamang, ito ay direktang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ito ay komunikasyon ng kaluluwa ng tao sa Diyos na lumikha sa kanya. Ang panalangin ay ang unang paraan ng mga mananampalataya para maipahayag kay Jesu Kristo ang kanilang nararamdaman at ang pagnanais na makipag-ugnayan sa Diyos. Ang panalangin ay maaaring naririnig na malakas o tahimik, maaari din pribado o sa gitna ng maraming tao, formal o hindi formal. Lahat ng panalangin ay iniaalay ng may pananampalataya. Sa pangalan ng Panginoong Jesus, at sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Ang pananalangin ng mga Kristiyano ay nakadirekta sa tatlong persona ng Diyos sa Biblia. Nananalangin tayo sa Ama, sa pamamagitan ng Anak, at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Ang masasama ay walang pagnanais na manalangin. Ngunit ang mga anak ng Diyos ay may likas na pagnanasang manalangin.